Suroy-suroy sa mi diri sa kasilinganan kay taas-taas pa man ang adlaw. Kining bata og mo'y palaagon, tulin jud kay nilaktan, pero ug mo'y paulion di naman katultol. Wa pay lingi ay ning bata og mo'y maglakaw, mura man hinuon ni siyang utangan, handok hipaninglan. Gilibot jud ni niyang natara sa among silingan. Gikapoy na siguro ning bataa kay padulong uli naman ning iyang giagian. Human na lakaw-lakaw, ako na na siyang gisud sa iyang tangkal. Bahala na siya, nagsige na siya yaw-yaw basta kay magtakang na kog dinungag diri kay hapon naman. Ayaw lang ninyo pansin ang among kaldero nga itom. Ingon ana man jud na basta kahoy ang gamit. Samtang gatak-ang kog dinungag, aw sindahan sad kog panghipos ning akong nilabhan kay nangauga naman ni. Ingon ani jud ko manghipos og nilabhan, ako panguhaan daan og hangir para sayon ra ipahimutang. Pero kung ako'y tapulan, igo ra na nako hipuson kauban ang hangir. Kanang mag-abot na lang tanan nimong nilabhan kay tapulan man kamo pilo. Diya kay gamay ra man ning among hangir, aw need jud ni nako panghipuson unya pamil-on. Aron naa pa tay magamit sa sunod natong panglaba. Mao pud naka-advantage og gamay ra imong hangir kay kinahanglan jud nimo pamil-on inig mauga ng imong hinayhay. Human akong hipos mga hinangir, ari na sad ko nanghipos sa sininas bata. Wala lang ni nako gihangir kay wala man may gagmay nga hangir. Human akong panghipos sa nilabhan, ako sa ning gipasawan ning among manok kay ihawon na ra ba ni sunod semana. May na lang motubo pa ni gamay. Daghan pong nanuol na manok pero usa ra baya gyud amo ay ingana. Ako na lang gipasagdan ubang manok kay may na lang og ihawon ni nila mabahinan tag isa ka paa. Pagbalik nako sa dinungag, nibukal naman day ni walang hibantayi. Ako sang gitan-aw og nihubas na ba ang sabaw, unya kay naa pa may sabaw gamay, wala sa lang nako bungkaga ang kayo.
Ako sang Gitagag biskwit ning akong bata kay mahurot na sa niyang kamot, mao na may gikaling awag kitkit.
Human naman ko sa akong gibuhat, ako sa ning giubanan ning akong bata diri sa iyang kuna.
Kay pirmi ra jud ni siya maginusara og naa na gani siya sa kuna.
Tan-awa ra ning bataa, ako na iyang gihungit sa iyang biskwit, di naman hinuon na siya mokaon. Kalingawan naman ko
Diya di man tatantong ulit, mao monganga na lang pud ko og unsay ihungit.
<laughs> Sigihan jud ko niya hungit dire bisan wala na jud sud ng iyang kamot. Aw monganga lang gud gihapon ko dire kay lisod nag mao ni mabikil sa puto na sad ni. Pagkahurot sa biskwit nga akong gihatag, aw gaduwa-duwa na sad mi, gaaper-aper ra mi diring duha. Perti jud ni iyang lipaya nga giubanan nako siya sa iyang kuna. Bisan tuhog sa puto ni, kamao ba pud ni siya molambing. Diri ra ko kutob kay maglablab sa me.